Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, bibigyan natin ng reaksyon yung video na napanood natin na mayroon daw dalawang religion. At para bang nagpapahiwatig ang babae na ito na siya ay Muslim, at the same time, siya ay Kristiyana. So, sa Islam, pwede ba yung ganito? Dalawa ang religion mo, Muslim ka, at the same time, Christian ka, at sumasamba ka sa Allah, tapos sasamba ka rin sa Diyos-Diyosan, o sasamba ka rin kay Jesus. Kailanman hindi po matatanggap ang ganitong paniniwala sa Islam. Sabi nga ng Allah subhanahu wa ta'ala, Inna ad-dina indallah al-Islam. Katotohanan ng religion lamang na tatanggapin ng Allah ay Islam. Wala na pong ibang tatanggapin ng ang Allah na religion, Islam lang. Kaya hindi pwedeng paghaluin sa iisang paniniwala o sa isang tao ang dalawang paniniwala. The same time, sasamba siya sa Allah tapos sasamba rin sa Diyos-Diyosan. Useless po yan. Ang sumatotal na ganong paniniwala, kafir, labas pa rin sa Islam. Hindi pwedeng sasamba, magsasala ka din, magsishirk ka din. Wala pong ganun sa Islam. So ang hatol natin sa ganitong nakita natin na video, eh hindi po ganyan ang pagsamba sa Islam, hindi rin po ganyan ang pagdarasal sa Islam. Yan po ay shirk, pag ganyan pong pamamaraan po ng pagsamba. Kaya hindi po tanggap yung ganyan. Sa Islam, hindi po pwedeng paghaluin ang shirk at ang tawhid. Ang mga propeta, inutos sa kanila na ipasamba lamang ang Allah at iwasan ang pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. Sabi nga ng Allah subhanahu wa ta'ala, وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, tunay na nagpadala kami ng mga sugo sa bawat pamayanan o nasyon at sinabi nila sa mga tao na sambahin lamang ninyo ang Allah at huwag kayong sasamba sa mga Diyos-Diyosan at iwasan ang mga sinasamba maliban sa Allah. So, ibig sabihin, pag hindi mo pa rin iniwasan ang pagsamba sa mga Diyos-Diyosan, kahit sabihin mo pag ikaw ay Muslim, ikaw ay nagsasala, eh, ang total pa rin, hindi ka Muslim. Kasi sumasamba ka pa rin sa Diyos-Diyosan at umaanib ka pa rin sa religion na maliban sa Islam. Kaya kailanman hindi pwedeng paghaluin ang dalawang religion sa Islam. Either na Muslim ka o Christian ka, ganun lang po. Kaya ang tunay na religion ay isa lang po. At ito po ang Islam, ito po ang dala ng mga propeta na religion, ito po ang religion na pinili at ginusto ng Allah para sa atin, ang Islam. At ang Islam po ang siyang religion na nagtuturo at nag-uutos lamang sa pagsamba sa nag-iisang tunay na Diyos, ang Allah subhanahu wa ta'ala. At ito po ang religion na dala ng lahat ng sugo at propeta. So wala pong religion na tatanggapin ng Allah, isa lang po, Islam lang po. Kaya kailanman, huwag mong paghaluin na at the same time Christian ka at Hudyo ka o Muslim ka, at the same time Christian ka. Hindi po tatanggapin sa Islam yun.
So naway naunawaan natin ang ganito pong paraan ng pagsamba ay hindi po tanggap sa Islam. Wala pong ganyan sa Islam na Muslim ka at the same time ay Christian ka rin po. Okay? So yan lang po kunting kaalaman. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.